Samahan nyo kami mga katoda, punta natin yung isa sa sikat na pasyalan dito, yung Skyline Mayon. Nagkaya ng tropa, sayang ang pagpunta ng Albay kung hindi natin pupuntahan ang isa sa pinakasikat na pasyalan dito. Full pack yung ating Bajaj R E, ay masusubukan natin kung kakayanin ba. Pag hindi kinaya, hindi bababa yung mga sakay at magtutulak. <laughs> Ito talaga magkakalaman kung kakayanin ng Bajaj natin na umahon na puno ang laman. Sa Mayon Skyline.
Be, kaya sa akin para makasandal ka. Kay mama mo, hindi ko pwedeng ano yan.
Tercera segunda yung cambio natin mga katoda. Masyadong matarik. Tapos punong-puno tayo. Tumigil muna kami rito. Andito na yung pupuntahan natin mga katoda. Yan, ayan, kuha na yan. Ayan. Kakaliwa na tayo dyan. Ah, asahan natin. Mas matinding ahon na nang makikita natin dyan. Mararanasan natin. Kaya subukan natin yung ating Bajaj na si Bokyo kung kakayanin.
Uy!
Grabe oh, ayan na oh. Wow, wow. Yan, malapit na tayo. Malayo pa ba?
Layo pa po.
Layo pa.
Malayo pa?
Ayaw pang pag ganun-ganon
Ayan
Wala pa tayo sa
na.
pa yun, oh.
ano.
Wala pa sa zigzag.
Kala ko nandyan na tayo. Ay, yung papupunta natin yung puti na yun?
Opo,
Apa,
Ayan, yun.
yun, yun.
ayan yan.
Naku, ayan, nagtalo-talo na mga sakay natin. Nag, uh, nag-react na sila lahat. Malayo pa, ika, malayo pa. Malapit na, andito na tayo. Umahon na tayo.
Wala pa tayo sa paa.
Ha?
Wala pa.
Nasa paana.
Nasa binti na nga tayo eh.
Wala pa.
Oh. Grabe, ano, ang ganda sana kung walang, kung walang ulap. Diretso na to. Diretso nga na to. Ayan na. Andito na tayo sa pinaka na parte.
Simula na.
Umpisa na tayo sa ahon nito. Segunda ang ating Bajaj mga katoda. Kasi itong pupuntahan natin na to, hindi naman birong ahon to. Ayan o, mataas na tayo. Oh. Itong pwesto natin na, na ito ngayon ay nakikita na sa malayo. Pag nasa Legazpi ka, ito kita na nila to. Pag sa top view.
<laughs> Wala, mahirap. Pero kaya ng Bajaj.
Dire-diretso lang po.
Mga gulay dito parang Baguio, ano? Yung mga tumutubo sa malalamig, ano?
Oo nga po. Mataas kasi dito. Oh, meron pa ulit na ano.
Sa daan. Dito na tayo sa malapit sa katotohanan. <laughs> Andito na tayo sa katotohanan. Grabe na to. Malupitan na to. Eto na, umahon na tayo. Parang nasa kalahati na tayo ng Mayon, ah. Kaya pa rin siya ng segunda. Malamig na rin dito sa pwesto natin mga katoda. Halatang halatang mataas na talaga tayo. Grabe, kanina pa tayo nakasegunda. Talagang segunda. Segunda, tersera, naglalaro lang segunda, tersera. Kung mabitin man ang ating segunda, meron pa naman tayong primera. Grabe, nasa taas tayo. Ito na oh. Yan, grabe, hanip. Mm. Okay, tuloy-tuloy lang tayo.
Kuha mo.
Oh, ang ganda ng daan, oh.
Kala mo lang ito pala eh.
Ha?
Kala lang natin yung pinaka ano, ano.
Yan ha, sky, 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 Ay, nakita na namin ang sky.
Sky. Sky. Sky pa lang yun.
Sky pa lang yun. Sky pa lang yun ha.
Wala pang Mayon.
Ayan, eh, idaan mo din na dali. Doon.
Grabe, primera ako. Primera talaga tayo. Hindi kaya ng segunda. O hindi lang kaya ng budgets ko. <laughs> Nakatutok sila sa lahat sa, sa likod, oh. Yun! Nakapagsigunda ulit. Kaya yan. Segunda, segunda. Grabe, malupit talaga. Dito napalaban ng ating Bajaj. Talagang nasubukan na naman tatag ng ating Bajaj. Primera, segunda ang laban dito ng cambio ah. Lapit na tayo.
Ayan ang paa.
Ayan na.
Ang paa pala yan.
Ayan, nakita mo na sa taas. Ayan o. Ayan.
Ayan na oh.
Ang ganda!
Ayan.
Wow! Galing kami dyan! Diyan kami galing sa baba. Dito kami sa taas.
Ayan.
Wow!
Yan yung city sa baba.
Eto na, grabe oh. Grabe na. Napakataas na natin. <laughs> Diyan tayo lang galing kanina. Ayan oh. Ito na yung siguro malapit na tayo dun sa pupuntahan natin, pero tumigil muna tayo dito kasi napakaganda ng view. Grabe, ayan yung mga bundok kanina na nakikita natin sa baba. Yung nandun tayo dun sa baba kanina, ito yung pwesto natin, ay kitang-kita naman dun sa baba. Ito na yung bundok talaga na, ito na yung Mount uh, Mayon Volcano yung pinapwesto natin. At ito nga oh, tumigil muna yung ating Bajaj. Grabe, nasubukan na naman talaga ang tatag ng Bajaj dahil sa mga sakay natin. Tingnan mo yung mga sakay natin na yan oh. Lahat yan sakay natin yan, kanina paahon. Hanggang ngayon, umaahon tayo, paahon, sakay natin yan. Kaya ang cambio natin, primera, segunda. Naglalaro sa primera, segunda nito matatarik na ahon na. Pero kanina, tresera, nagde- kaya pa natin mag-tresera. Ngayon, hindi na natin talaga kakayanin. Segunda, primera, primera na talaga ang ating mga cambio dito. Malupit. Ayan yung mga sakay natin ng Bajaj, biro mo, dami-dami na yan. Hi!
Hello!
Ayan. Ito yung mga taga-lokal dito sa Albay. Yan.
One.
Ah...
Sama ka rin.
Nagkausap-usap kami pupunta rito sa Skyline Mayon. Ang totoo, tatlong Bajaj kami. Yung dalawang Bajaj na kasama natin, may mga sakay na rin. Puno na rin sila. At hindi na sila tumigil dito. Dinire-diretso na nila para, mawa- para hindi maalis yung buwelo nila. Ayan oh, grabe. Grabe experience to. Napakaganda. Hindi pa tapos to ha. Pakit pa lang tayo. Akit pa rin tayo ngayon. Tumigil lang tayo dito sandali. Okay. Sakay na ulit tayo. Lalarga na tayo. Baka maiwanan tayo ng barko. <laughs>
Ligaw tayo.
Ayan o. Sakay na ulit oh. Oh.
Bumalik tuloy sila, Tito.
Bakit?
Kala nila hindi tayo naka...
<laughs>
Oo.
Mahina ang budgets natin pag hindi nakaahon. Final na ako na talaga to. Primera na talaga ako dito. Nakikita nyo naman mga katoda, talagang naka, nakatingala yung ano. Grabe, final na to. Talagang tingala na tayo rito. Yan na, yan na, yan na. Dito na pala sila kay. Grabe, grabe.
Akala ko sa ano.
Dito na tayo sa Skyline Mayon. Grabe, napakaganda. Suwabe. Hanep. Hanep. Ganda. Ayan oh. Nasa taas na tayo. Baligtad na oh. Grabe ang taas natin ngayon. Hindi. Ito yung Skyline Mayon na tinatawag nila. Yung pinupuntahan talaga ng mga gustong makalapit dito sa Bulkang Mayon. Halos hindi na natin makita yung tuktok ng Bulkang Mayon. Ang lakas nga pala talaga ng hangin dito. Yung ahon natin, eh talagang malupitan. Ha? Tataas daw ang park. Sige. Picturean ko na to. Skyline Mayon. Grabe talaga yung inakyatan natin. Sobra. Sobrang tarik. <laughs> Kaya pala oh. Grabe oh. Grabe naman. <laughs> Grabe na. Ah, tumabigay dyan, baka mataga kayo nito. <laughs>
Baboy naman, ako mga tao.
Grabe naman laki nito. <laughs> Huwag mong hawakan dito sa talim, baka kuwan ito, ito, ito mga kutsilyo dito sa Albay. Sa taas ng Mayon. <laughs>
Ito hindi ito murge. Mga propel.
Grabe. Ha? Ay, samurai no.
Hindi, ito lang ang kanan.
Hindi.
Yun yung may
Grabe ano.
Timura Kinchin na.
Ano, bili ka na. Sobrang taas na natin ah. <laughs> Grabe talaga ang ating Bajaj. Oh, ayan, tatlong Bajaj malulupit oh. Oh, inahon yung Mayon Skyline. Oh. Tingnan natin yung Tabaco, Mayon Planetarium. Di pala pinapayagan yung mga ten-wheelers dito. Ayun yung ating mga kasamang taga-lokal, oh, nagsilungan dahil umuulan. Oh. Hi! Hello! Hi! Welcome to my vlog! <laughs> Ayan, oh. Itong lahat na nakikita nyo na to, ito yung mga taga-lokal na kasama natin dito sa Mayon Skyline. Yan, sinamahan nila tayo para makapasyal din sila dito. Alam nyo, sawan-sawa na sila dito kasi pagising nila, makikita agad nila bulkan, Mayon Volcano. Oh, pero sabi ko, ikuan mo sa kanila ang Taal Volcano, kuwan sila, makukuhan sila, mamamangha. Dahil malayo sila, hindi katulad natin mga taga-Tagaytay, sawa na rin tayo sa Taal Volcano. Yan.
Kami naman ang dalhin nyo doon.
Ayan. Darating ang araw, makakarating din kayo ng Tagaytay. Taal Volcano naman ang inyong papasyalan. Para baliktarin natin ang sitwasyon. Ayan, wala akong masabi sa mga taga Tabaco, San Vicente, napakababait. Ayan, napakababait ng mga yun, no? Oh. <laughs> Taga Mendes ka ba? Halos tat tatlong araw na kami nag-stay dito sa Tabaco Albay at sila ang nagkuhan sa amin, nagkup-kup.
Three days.
Pinakain nila kami lahat, asikaso. Ayan, sinasama kung saan pupunta. Kaya maraming maraming salamat sa Bihino Family. Bihino Family, maraming salamat. Happy birthday to you. Ayan, ang saya-saya rito. Kasi yung, yung pwesto namin sobrang taas. Ayan, ayan, ayan. Oh. Tatlong Bajaj kami. Tatlong Bajaj. Sakay lahat yan. Tapos may, may mga motor pa, may mga motor pa. Ayan, ang saya-saya dito. Grabe, ano, sayang mga experience na to kung di mo ito mapupuntahan dito pag pumunta ka ng Tabaco Albay. Ayan oh, sa baba.
Lakad.
Sobrang taas natin, no. Sobrang taas.
Talisay.
Kaya yun, kaso di.
Mas mataas pa dyan yun.
Halos pantayan na natin yung mga bundok doon. Yung Mount Malinaw at ayun yung Mount Masaraga. Sa pwesto natin ngayon, halos pantayan na natin sila. <laughs> Saya-saya. Ayun oh, yung baba oh. Kaya yung mga yung mga pumupunta ng Albay, Legazpi, pag diyan kayo dumaan, ito ang palatandaan na nasa Albay ka na. Yung makikita mo ng Mayon Volcano. At siguradong kasama na kami sa nakikita nyo, kaya lang hindi nyo kami mamukha, sobrang layo. Pero sobrang taas na rin namin. <laughs> Makakapasok ka naman pala rito nang wala kang binabayarang entrance. Magbabayad ka lang ng cottage. Yung cottage lang yata ang babayaran. Pero dito makakapasok ka ng walang binabayarang entrance. Sir, dito, pag pumunta rito, walang entrance, ano? Walang binabayaran, ano?
Wala.
Ah, dito po.
Cottage lang sir, tsaka parking.
Oo.
Parking lang.
Ah, parking. Pero yung cottage, sir, pag uh, halimbawa gumamit kami ng cottage, ah, kung kakain. Pero yung nagpa-picture lang, okay lang yun. Ayun, no. Napaka, kwan. Entrance lang pala. Magkano, sir, ang ganito? Bukyo namin?
twenty yan.
twenty isa. Ah, uh, bali sixty lang.
Hmm.
Ano. Pagka mga four wheels, mga ganun jeep.
Pare-parehas lang sir.
Ah, pare-pares lang.
Yung motor lang yung iba sir, limang piso lang yung single.
Ayun. Grabe, ang parking ng motor motorcycle dito, five pesos lang. Ayan na, nakatutok na tayo sa Mayon Volcano. Talagang tuktok na to, naka dumudungaw na yung ano, mabilis nilang na uh, napapawid yung yung nakataklob na ulap. Talagang ito na yung pinakamalapit na kon dito, ano?
Opo, ito na.
Na anggulo, ano? Pinakamalapit na anggulo. Grabe ito.
Sa paikot sir, ito na yung ano, pinakamataas.
Sa pa sa paikot ito na. Grabe. Kitang-kita mo talaga yung mga mga kanal ng bulkan na yung mga daan, posibleng daanan ng mga lava pag pumutok siya, oh. Pag nagbuga siya ng kwan. Mga ilang kilometer na lang kaya yan?
Mga nasa four and a half na lang yan sir.
Four and a half kilometer.
Galing dito.
Oo nga, ano.
Kasi yung six kilometers sir, doon yung sa baba sa may ginagawang tulay.
Ah, yung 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 six kilometer nandun sa ako nadaanan namin kanina.
Ah, yung may ginagawang tulay.
So ito pala mga four kilometer na lang pala ang layo nito.
Ah, mula sa crater.
Oo. Pero may daan pa diyan na papunta, may daan pa.
Ah, may daan pa po yan.
Kaya pa sakyan.
Hindi na sir. Hindi na po, lakad lang.
Ay, hindi na, hindi na. Lakad na lang. Kaya mo talagang kunin yung tuktok na yun na lakad.
Mm.
Hindi ba delikado yun? <laughs> Baka biglang naglalakad kayo, biglang nag-alboroto, ano?
Hindi naman. Nag-aano naman yan, lilindol din muna yan eh. Tapos may kita mo yung mga hayop sir, nagmamadali.
Ah, oo, pagka, pagka puputok, ano?
Pababa. Pati yung mga ibon sir, pa ano-ano yan, palipad-lipad yan dyan.
Ayan lang yung, ano, yung ukab dun sa baba, o yung pag nakikita mo dun sa baba, yung ukab ng kwan, <laughs> ayan, ang laki-laki. Oh.
Mm.
<laughs> Ano?
Pag pumunta ka dun sa baba, yan yung ukab niya, oh. Talaga palang kwan yun, ano? Umuusok pala talaga ang bulkang Mayon.
Oh, yung dulo.
Grabe. Parang itong mga usok na ito, nanggagaling na rin sa kwan eh.
Sa kanya, sa yung iba, sa kanya.
Nanggagaling na rin sa paligid ng Mayon eh, no?
Singaw sir ng
Singaw, ano? Singaw. Talagang singaw. Kaya pala talaga hindi siya maubusan ng, ng usok. Kasi sinisingaw rin talaga yung usok sa, sa palibot, ano?
Ah.
Ganda. Ay, talagang ito na yung pinakamalapit na anggulo nitong Mayon Volcano. Sabi ng taga rito. Pwede pa naman daw pala itong lakarin. Kaya lalakarin yung sasakyan hanggang hindi na, hindi na makakit. Lakad na lang ang gagawin. Mga four point five kilometer pa raw pataas yan. Okay. Gandang experience ito. Hindi na sayang pagpunta natin dito sa Albay. At least natutukan natin yung Mayon Volcano. Ito na mga katoda, bababa na kami. Ah, babay na muna Mayon Skyline. Hanggang sa susunod na pagpunta namin ng Tabaco Albay, mapupuntahan ulit namin kayo. Ayan, hanggang sa muli mga katoda, hanggang dito ko na lang tatapusin ang ating video. At kung nagustuhan nyo po ang ating pagpunta rito sa Mayon Skyline, ay pasubscribe naman po ng ating YouTube channel, Jay TODA Vlog. At maraming maraming salamat sa mga subscriber natin dyan, sa mga nanonood ng video na to. Shoutout nga pala sa mga taga Mendez at sa ating mga followers dyan. Thank you! Bye-bye!